Tatry tayo ng chocolate ng Dali. Pangalan nito ay Salute Milk Chocolate. Ka Salute Milk Cho- Chocolate with Hazelnut. Milk chocolate lang. Yung talagang masarap. Yun. So, ito yung itsura niya. Yan. Ito chocolate talaga. May din ano ba to? Sarap niya. It's only forty-five pesos. Ang sarap. Mm. Titikman natin. Sarap niya. Promise. Try naman natin ito may hazelnut. Konti lang kasi baka tumaba tayo dito. Try natin. Oh. And nut siya. Siguro yun lang kaibahan niya. Let's see. Malapit na rin sa lasa ng Cadbury. Halagang forty-five pesos. Pag, pag bumili ka nito ng, let's say, Cadbury, one hundred grams, parang almost, yung ganito nasa one hundred plus. Pero sa Dali, you can buy this at forty-five pesos. Diba? Ang mura, tas masarap. Hmm. Hindi kayo ma mabibigo dito. Try nyo na. Hmm.